Alright mga katribo, so tapos na tayo mag-change oil, na C V T cleaning natin siya, linisan na natin yung air filter, palit na rin tayo ng gear oil. So ngayon, bago natin paandarin yung ating motor kasi na-change oil na rin natin siya, kailangan muna natin alisin yung oil change indicator na yan. So paano natin gagawin yan? So off natin to, tapos, uh, sabay natin pindutin to, saka natin siya i-on. Okay? Pindot ng matagal, dalawa, tapos on. Okay. Ayan, magsaset na yan. Ang unang masaset dyan is yung orasan. Kailangan nating set. Iset yung oras. Okay na yung oras. Isa pa. Ayan. Dito tayo ngayon magsiset kung ilang, uh, milyahe yung ating, uh, tatakbuhin bago lumabas yung change oil indicator na yan. So, fully synthetic ang ating langis na nilagay. So, ibig sabihin, mas matagal kaysa sa normal na langis yung ating tatakbuhin. I-set natin ng four thousand. So, five thousand. Pindutin lang ulit natin. six thousand, five hundred, o hanggang six thousand <laughs> kilometers lang pala. Pero ngayon, isa-set lang natin siya ng four thousand kilometers. Bago, uh, pindutin lang natin hanggang lumabas yung four thousand. Ayan. Pag napalabas na natin yan, pindutin natin yung set ngayon. Okay. Tapos, patayin natin ulit yung ignition. Pindutin natin na. Sakay natin. Gawin yung ignition. Okay. Nawala yung oil change indicator. So ngayon, uh, mag-a-appear lang yung oil change indicator kapag nakaabot na tayo ng four thousand kilometers. Okay? Yun na yung time kung mag, yun na yung time para tayo ay mag-change oil. Alright? So paandarin na natin. Pakinggan na natin. Woohoo! Grabe. Grabe yung tunog niya, men. Sobrang tahimik. So, idle lang natin siya. So, yun. Hanggang na naman yung vlog natin ngayon. So, yun. Like, share, subscribe kapag nakatulong tong video na to. Kita-kits tayo sa susunod vlog. Yeah!